Right, magandang hapon mga kamukil, no? So, ngayong araw mga kamukil is sasagutin na natin yung isang katanungan, no? Kung paano ko daw inumpisahan yung pagpapatayo ng second floor na tubular yung gamit, no? Yung paglagay ko sa mga runner, ano daw yung pinakauna kong ginawa, no? Siguro gusto niyang trabahuin din o gusto niyang magtrabaho ng ganito, DIY sa kanyang bahay kasi wala siyang pangpasahod. So, isa din siguro siyang welder. So, ipapaabot natin mga kamukil, no? Baka sakaling mapagpulutan ng ideya itong trabaho namin dito. Right? So, yan mga kamukil, no? Yung forma dito sa second floor mga kamukil, natapos ko na dito na side. Yan, natapos ko nang lagyan ng mga parlina, pati rin paglagay ng fascia frame, natapos ko kanina, no? And then, inumpisahan ko na rin sa kabila mga kamukil. Kaso lang, hindi natuloy mga kamukil. Hindi natapos kasi umuulan mga kamukil, no? Kada hapon umuulan talaga dito sa Davao. So ito yung pinaka problema. Medyo lugi tayo kapag kaganito, no? At matitigil yung trabaho ng mga tao kasi dahilan sa ulan, no? Right? So patuloy tayo mga kamukil sa ating topic. Ayan, ang tinatanong sa atin mga kamukil, paano ko inumpisahan, no? So sa pag-umpisa ng second floor na tubular mga kamukil, kailangan nating maglagay muna ng runner bago tayo makapagpatay ng poste. So yung runner na sinasabi ko mga kamukil, yung tubular na 2x4, yung nakikita nyo mga kamukil yan, no? Yung mula doon papunta dito. Lahat yan mga kamukil, palibot yan sa bahay. Meron tayong ilalagay na runner bago tayo magpatay ng poste. Okay? So paano natin yan ilalagay na nasa tamang pamamaraan? So ang una natin gagawin mga kamukil, mula dito sa poste. Ayan. Itong poste na to mga kamukil, dahil magnunusing tayo sa bawat poste sa labas ng 2 inches, kailangan yung nosing na yan mga kamukil, kunin natin sa taas muna, no? Sumukat tayo ng 2 inches dyan, tapos hulugan natin gamit yung plump bomb papunta dito sa baba. Guhitan din natin dito para dito sa baba may guide din tayo na yun ang susundan natin. Lagyan na lang natin ng tansi papuntang taas, pako natin papuntang taas, yun na yung susundan natin pag-pile natin ng palitada, yun na yung guide natin. So yung guhit na yun sa taas mga kamukil na 2 inches, yun talaga yung lalapatan nyo ng inyong runner pag mag-umpisa kayong gumawa nitong second floor na tubular ng gamit natin, no? Lahat ng mga poste mga kamukil may nosing tayo na 2 inches, kaya yung nosing na yun, yun yung ating tatapatan ng ating mga runner na tubular, no? Ano ba yung habol natin dyan mga kamukil kung bakit kailangan nating tapatan yung nosing na ginagawa natin? Unang-una mga kamukil, para itong pile na CHB na to mga kamukil, ang tama niya talaga dyan talaga sa tubular natin. Mahahawakan ngayon niya yung tubular o masasalo niya yung tubular, no? Para makakatulong itong CHB na magbuhat sa bigat doon sa taas, no? Hindi lang napabayaan itong tubular na siya lang magbubuhat doon sa taas, kundi katulong niya rin itong CHB. Pangalawa, na pangatlo mga kamukil, na reason kung bakit kailangan nating sukatin muna bago maglatag ng runner.
Para po lahat ng mga bakal mga kamukil, lahat ng mga dowels natin ay talagang tatama dyan sa tubular, dyan sa runner natin. Dyan natin yan ipapahawak yung mga dowels na yan, yung mga nakatayo na deform bar, ipapahawak natin dyan sa tubular gamit yung welding. Yung purpose natin kung bakit natin ipapahawak, para kung sakaling malakas yung hangin mga kamukil, may katulong yung poste na pumipigil na hindi siya magigiba o ililipad, no, sa hangin kung halimbawa malakas man yung bagyo. Kasi yung mga poste na yan mga kamukil, nakalock yung mga deform bar dyan para kung sakaling malakas yung hangin, hindi uuga-uga itong bahay natin na tubular. So, yun yung purpose natin mga kamukil, no? Kung bakit kailangan natin kumuha muna ng 2 inches, tapos saan yung 2 inches natin na nosing natin sa labas ng ating poste, doon natin itatapat yung ating runner. So, yun po yung ginagawa ko mga kamukil sa pag-umpisa ko sa paggawa nitong ating tubular na second floor. So, kinuha ko muna yung 2 inches, tapos hinulugan ko pababa para may guide din yung magpa-pile, yung mga mason, may guide din sila. So kung napapansin nyo mga kamukil, yung guide natin, lapit natin. Yan, yung guide natin, di ba? Nakatapat na lang siya sa tansi, yung tansi na guide ng pagpa-pile natin ng CHB is nakadikit doon sa tubular. Kasi mga kamungkil, yun yung ginagawa ko. Para yung pile natin mula sa baba hanggang taas, matuwid siya. So, pagdating ng CHB natin sa taas, nasasalo niya ngayon yung runner natin na tubular at lahat ng mga bakal i-weld natin dyan. So, may katulong na ngayon yung poste na pigilan, kung malakas yung hangin, pigilan yung pag-uga ng bahay sa pamamagitan nitong mga dowels na ating ipapahawak dyan sa tubular. So, sa dami ng dowels na ipapahawak natin dito sa ating runner na tubular, masasabi natin meron yung tibay na hinahanap natin. Alright? So, pag nagawa mo na yan mga kamukil palibot, nagawa mo na yan palibot, pwede ka na magpapatay ng poste. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan mga kamukil, no? Bago kayo maglagay ng mga runner, halimbawa, itong poste na to, itong tatlong poste dito kayo magkukuha. Una, maglatag ng runner. Halimbawa, ayun natin mga kamukil ha. Kailangan sa una nyong latag mga kamukil, nakalibil yan lahat. May isang poste na kukunan nyo talaga ng level. Diba? So kung mula dyan sa poste nyo, kailangan nyo sumukat ngayon pababa ng 300 cm or mas mataas pa sa 300, maximum 320 or 310. Ito mga kamukil, 310 yung kinukuha ko. Mula dyan sa pinakataas na poste, papunta dito sa ating flooring. Dito sa flooring mga kamukil, ayan. Mapapansin dyan sa flooring mga kamukil, sumukat ngayon ako ng Mula sa taas, sumukat ako ng 310. So yun na yung pinaka finish flooring namin. Hindi pa to na flooringan. So pag flooring namin, yung 310 talaga yung mga guhit dito sa baba, yun yung sinusunod namin sa pag-flooring. So mula sa baba papunta sa taas natin sa runner, 310 yan. So pagsukat ko dyan mga kamungkil, lahat ng poste nililibel yan. Ililibel muna paikot para yung runner natin mga kamungkil na ilalatag, pantay lahat yan. Magiging pantay lahat yan. Kasi kung hindi natin yan gagawin mga kamukil, umaasa na lang tayo sa poste, ipapatong na lang natin kaagad yung mga tubular. Ang mangyayari dyan mga kamukil, paglatag natin ng flooring na phenolic board sa second floor, hindi po magkahitsura-itsura yan. Kasi lahat ng mga runner din natin sa ating flooring na phenolic board, dyan natin itatama sa tubular na 2x4 mga kamukil, no? Hindi ko na siya ipapasakay dyan. Kasi kung ipapasakay pa natin dyan mga kamungkil, yung runner natin na tubular para sa phenolic board natin sa flooring sa taas, tapos maglalatag naman tayo ng 2x3, masyado nang mataas yung second floor natin. Masyado nang mataas yung kakailanganan o gagawin natin poste na ipapatayo dyan, no? So, ang diskarte ko, isusuntok ko dyan sa tubular na yan, pero bawat gilid mga kamungkil, may nilalagay akong angle bar na talagang pwersado siya, matibay siya. Lahat ng mga tubular, dinikitan ko yan ng angle bar para doon tayo magwi-weld, maka-full weld tayo ng maayos sa tubular versus angle bar. Matibay siya. So, ngayon mga kamungkil, pinapauna ko to dito sa baba para itong pile na to, pag masagad na to sa taas, matapos to dito na side sa kwarto, lahat ng mga runner ko para sa flooring nakasakay dyan sa CHB, no? And then lahat ng mga dowels na yan mga kamungkil, makawil yan sa ating tubular para sa ating runner sa ating flooring na phenolic board dun sa taas. So ganyan ang pagka diskarte ko. So yan lang mga kamungkil. Naway sana mapagpulutan to ng ideya at nasagot ko na yung katanungan mo, idol. Shout out sa'yo. Yan yung una kong ginagawa sa pag-umpisa ko nitong second floor na tubular, no? Importante, kunin natin yung tamang sukat mula flooring hanggang sa taas ng ating poste. Tapos pagkakuha natin sa sukat, i-level natin. Pagkatapos mag-level, kumuha tayo ng 2 inches sa gilid para nosing ng ating poste. At yun na yung guide natin upang magpa-pile tayo ng CHB, yung 2 inches na yun. Right? So ngayon, bakit 2 inches yung kinuha natin? Kasi mga kamungkil, paplasteran pa natin, baka masagi sa isip nyo mga kamungkil, magpa-plaster pa tayo ng 1 inches sa poste, magiging 3 inches na siya. So hindi siya mga kamungkil magiging 3 inches kasi magpla-plaster din tayo sa ating palita, sa ating piling na CHB ng 1 inches. So ang resulta niyan mga kamungkil, magiging 2 inches pa rin yung nosing na ating poste. Pare-pareho siya. Right? So yan lang mga kamungkil, no? Ang aking diskarte kung paano ko pinatayo itong second floor na tubular.
Okay. Right mga kamukil. At sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe or follow sa aking FB page mga kamukil, alias Mongkil tayo sa FB. Doon ako sumasagot ng mga katanungan. Alright. At napaka-importante sana mga kamukil, mai-share nyo ang aking mga video. Once again, Mongkil on the vlog. Thank you.